Guys, pwede po pa-support. Guys, pa-support na po. <laughs> Guys, wala pa akong ganun ka, ano, mahina pa lang ako. Flex kasi ng flex yung isang ka-friend, yung dyan din na ganun. Lagi na din ako nag-sa kanya. Lagi din po ng exclusive pa nga naman. Mag-subscribe naman din po yan.
Viens, Frigg.
GG. Sige na po, guys. Hit ko lang po ng huge. Please magbigay kayo. First YouTube ko pa lang to. Goal ko lang makahit lang ng 100. 100 lang. Wala pa akong ganun ka gustong hit. Basta may na yung boses ko. Kaya, wala pa, mahina pa po ako. Papa ako mahinang nilalang.
Frigg,
Mukhang QQ pero
je sais bien que j'ai commis des actes terribles.
Goodbye guys, ito na.
Mais tout ça va changer à partir d'aujourd'hui.